Eh.
<laughs> Natuma. Okay?
Napuyat ako sa kakabasa ng kalokohan text, kaaliw.
Okay ka na? Hihingal ka pa yata.
Yes, I'm good. Sige.
Okay na? Start na tayo?
Sige.
Okay, good morning everyone. Welcome to our Kapihan sa Senado. And of course, this forum is brought to you by PRONS, <laughs> headed by Glenda Olid. And our guest for today is the one who voted with resounding yes doon sa motion to archive the impeachment, articles of impeachment against Vice President Sara Duterte. And formerly chairman of 5 committees, pero ngayon tatlong committee na lamang. Na-retain siya as Committee on Foreign Relations and Cooperatives, and now the new chairman of Committee on Labor and Employment. Let us all welcome Senator Imee Marcos. Hi, ma'am. Good morning.
Yes, good morning sa lahat. Lahat tayo napuyat at masaya yung debate kagabi. So, ewan ko kung bakit yung aking kalokohan, siya pa yung na-pick up ng lahat.
<laughs> Una muna, ma'am.
Pero pagkaganda-ganda, I couldn't really improve on the extraordinary expose and explanation of our Senate President. So I felt I need to talk about the monster in the room. Okay.
Okay. Ma'am, una nga, dahil naging medyo controversial yung inyong naging explanation of votes, parang sabi ng mga taga-Kamara, niyurakan nyo daw yung House of Representatives dun sa inyong explanation of votes.
Dead ang turo ng nanay ko dyan eh. Siyempre, as expected, wala akong nirururakan. Ano? Sabi ko nga, suggestion lang naman to, huwag kayong magalit at wala namang akong pinipilit. At sinasuggest ko lang, total, panay flex ng ilan na impeach sino, impeach dyan, nako. Eh di ganyan, huwag pakialaman ang mga pinili ng taong bayan, yung kaya na lang nila, kaya nasabi ko yun.
So ma'am, yung sinabi niyong dambuhalang sanggol at bonjing, you are referring to whom?
Pambira naman kayo, yung punchline, ipapaliwanag pa. Eh di hindi na nakakatawa yun.
<laughs> And then may panawagan kay ma'am, may suggestion na palitan ang House Speaker sa halip na palitan si VP Sara na ibinoto ng marami nating kababayan. Ano ho yun? Dahil may nakuha kayong feedback na gusto ng palitan si Speaker?
Matindi yung ugong eh, pero maraming nag-iintay ng basbas, di ba? Nung araw ng SONA, maraming nag-aabang, eh, nababalitaan ko rin yung mga umaalma. Mahal ko ang Kongreso, mahal ko mga kongresista. Yan ang institusyon na pinagsilbihan ko ng pinakamatagal na panahon. Labis-labis nga ang ibinigay kong taon dyan, labing